So ayun, what's up guys? What's up mga suki? So ito na naman po tayo, ang iyong tindero, si Regino. Yun, maraming nagsasabi o maraming nag-iisip na porket may negosyo is mapera. Kayo, tatanungin ko guys, yung mga kapwa ko tindero, tindera dyan, o may mga business, o may maliit man o malaki yan, tanungin ko kayo, may pera ba kayo? Siguro oo, malamang. Pero sinasabi ko, hindi porket may negosyo ka o kumikita ka is mapera ka na. Magkakapera ka siguro, pero hindi lahat yun sa'yo. Kaya yan, naiintindihan niya mga kapwa ko tindero, tindera o may mga business dyan. Kasi hindi pwedeng mangyari na yung buong kita mo sa buong maghapon, or kahit sabihin mong kalahati, is makukuha mo o mapupunta sa'yo. Diba? Siguro, makakaipon tayo ng konti or makakapagpundar tayo ng konti, pero karamihan yan, yung maiipon at mapupundar mo is para din sa negosyo mo. Tama? Ayun, is para sa mga katulad ko may mga small business o maliit lang na tindahan tulad ko. Ayan. Kasi yung tamang, tamang naiipon natin o yung tamang pera na ginamit natin para mag-start ng negosyo is nandito lang din sa ating negosyo. Hindi yan yung sinabi mo na nag-invest ka ng, sabihin na natin na nag-invest ka ng twenty thousand. Um, after a month or a year is titriple o dodoble, di ba? Yung pinasok mo. Ang nangyayari lang dyan is yung pinuhunan mo ay nasa-save mo or naiipon mo kasi nga ito. Ayan. Ayan yun. Ang kagandahan lang dyan is di mo na hahanapin yung monthly bills mo and yung pang araw-araw na gagamitin yung gastos, di ba? Baon ng bata, um, pagkain nyo sa maghapon, at yung mga bills nyo babayaran buwan-buwan. Di ka na hirap hanapin kasi nga may daily ka na na pumapasok sa'yo. And swerte yan na lang kung talagang malakas yung negosyo mo ng mga panahon na yan. Lalo ngayon, ghost month. Alam ko, alam nyo rin mga kapwa ko nagninegosyo, talagang matumal.
Kapag matumal, konti ang pasok ng pera. Ngayon, mag-iisip ka ngayon kung anong dapat mong gawin. Anong ba dapat natin gawin kapag ka ganon? Maghahanap ka ngayon ng pandagdag negosyo mo. Dito, kunyari yan, tulad ko, tiyanggian ako mga damit. So, tumumal ka. Ano kailangan mong gawin? Maghanap ka ng bago mong um, paiikutin na kakagatin ng tao o ng masa. Yung mga daily needs nila or yung mga pangkaraniwan nilang kailangan. Diba? Di ako naniniwala na dapat nag-stick ka lang sa isang negosyo. Mahirap din yon. Tama din naman kasi mas madali mong uh, mamamonitor yung mga paninda mo. Pero darating at darating yung oras na kailangan magdagdag ka ng panibago. Kasi nga, may mga panahon talagang papasok na talagang totally napakatumal o napakadalang ng customer o ng pasok ng pera. Kaya magiging tanging paraan mo lang para nang nun may pumasok pa rin pera at mapaikot mo, magdadagdag ka ngayon ng panibago. So yun, simula tayo sa mga damit. Nagkaroon na tayo ng mga accessories. Mga accessories, tumbler, ayan, may mga kandila. Dahil magno-November na, ayan, nagpa, nag-display na tayo ng mga kandila, magpapasok na tayo ng mga kandila kapag magno-November ng ganyan, October na eh. Um, yun, nagpasok ako ng mga school items, mga shoes. Subok lang ng subok guys kung saan yung kakagatin ng masa. O yung talagang hanap ng mga customers mo dito sa paligid mo. O yung mga regular customers mo, di ba? Yun ang kailangan nating alagaan. At nagdagdag, magdadagdag na rin tayo ng mga ilan na tulad ng mga kailangan ng mga tao. Uh, mga mantika, itlog. Yan, madalas yan. Yan ang kailangan nila. Ayun, kung ano yung ano, kung ano yung kakagatin ng tao, kung ano yung mas malakas yung mga araw na yun, push mo lang. Then, pag dumating naman na tumumol na unti-unti, magbabawas ka na niyan ulit. Balik ka ulit sa napaggawian nyo. Yun. So, para sa akin, yun lang. Hindi porket may negosyo ah, hindi porket nagninegosyo ka, mapera ka na. Dahil ang naiipon mo o yung nagiging pera mo is nasa negosyo mo lang din. Para ka lang nag-iipon. Then, nasa sa'yo lang yon kung paano mo siya i-handle ng maayos. Para mapaikot mo yung pera. Siguro, tumubo ng konti.
Pero hindi ganun kalaki yan. Kasi hanggat lumalaki yung negosyo mo, lumalaki din yung gastos at yung stocks mo. Ganon yun guys. Yun ay para sa akin lamang. At para naman sa mga, mga big time na negosyante dyan, pa-comment naman guys kung anong dapat natin gawin at para mapa ganda at mapaayos yung ating pagninegosyo. At yun lang, maraming salamat guys. Bye!